Hello mga sis! Good afternoon! Ito na naman si Mama Ethz po na muling nagbabalik upang sa iyo ay makipagyaw-yawan, makipagkumustahan at makipagchikahan. Sa mga team kasari ko dyan, kumusta yung maghapon natin ngayong Tuesday? So today is Tuesday, March 18. Sana is yung benta natin sa ngayong araw ay kasing init ng panahon. Yes, kasi nga sobrang init ng panahon. Kaya sa mga may sari-sari store dyan, alam na this, kapag mainit ang panahon, need natin na uminom ng uminom ng maraming tubig, lalo na at tayo ay maraming ginagawa sa tindahan. So, meron akong parcel dito from Shopee. Yes, nabudol na naman si Mama Ethz. Nabudol na naman ako. But anyway, ito is hindi naman para sa akin, kundi pang tinda na rin. So, itong aking parcel ay nagkakahalaga ng 410 pesos. So, gusto nyong malaman kung ano laman ito mga sis? Keep on watching ka lang dyan kasi i-reveal ko na yung laman ng aking parcel. I-unbox natin itong aking natanggap from Shopee kanina lang. And worth 410 pesos. Tignan natin kung anong laman ng mga to and kung pwede din ba ito sa inyong mga tindahan. Kasi nga ito is nabili ko na ang laman nito is ititinda ko rin lang sa tindahan. So, i-unbox na natin mga sisi ko. I-unbox na natin. So, talagang naka double wrap, ay bubble wrap yung item natin para secure. So, ayan. Tanggalan natin ng pagkadami, yung pagkarami-raming tape na to. Then, isa-isahin natin kung yung laman ng aking parcel. So, charan! Nabuksan na. Ay! Meron pang second balot. So, talagang sinecure naman ni seller yung mga pinadala niya para hindi siya masira. So, ito na yung aking parcel na worth 410 pesos. So, first is meron tayong body art. Ang puhunan nito guys na pinambili ko is 59 pesos. Pwede na natin siyang ibenta 6 pesos bawat isa. So, pang 6 pesos to guys. Then, next item, meron tayong nabiling sticker.
Ang price nito is 75 pesos. Meron siyang lamang 20 pieces. So, pag 75 pesos, yung isang sticker, and divided by 20, lumalabas na 3 pesos 0.75 centavos yung puhunan. So, pwede ko siyang ibenta ng 6 pesos. So, pang 6 pesos to guys or 7 pesos. Depende rin lang na sa inyo. So, dito, ibebenta ko na siya ng 7 pesos. Then, next item, meron akong bagong item dito. Itong coloring. Ang puhunan nito is, ang puhunan ni coloring is 85. Meron siyang lamang 20 pieces. So, 85 divided by 20, maging 4 pesos point 25 bawat isang piraso. Yung puhunan, pwede siyang ibenta ng 8 pesos or 10 pesos. Pwede siya for, so, gagawin ko na siyang 10 pesos dito sa amin. So, ito. Bago siya, coloring kwan ng mga bata. Meron akong binili ulit, isang sticker. 75 pesos yung puhunan. So, pang 7 pesos dito sa tindahan. And of course, meron din akong nabiling ganito. Ipit. Ang pinambili ko dito is 29 pesos. So, pwede natin siyang ibenta ng 10, 10, 10, 10, 50 pesos yung isang pack. O, diba? Malaki yung tubo natin. Then, kumuha din ako ng ganito, oh. Bunot pad. Kasi nga balak kong gumawa ng DIY bunutan. So, ito yung gagamitin ko sa aking DIY bunutan. Then, ito, meron pa akong isang hindi nabuksan na kasama sa 410 pesos. Kung ano ito, tingnan natin. So, what's this? Last item natin ito, kasama sa 410 pesos na nabili natin. So, ito is pagkain, guys. Yum, yum. So, ito is nabili ko siya ng 69 pesos. Meron siyang 10 piraso. So, lumalabas na 7.30, 32 yung isang ganito. So, ibebenta ko siya dito sa tindahan namin ng 10 pesos. So, ito guys, yung mga napamili ko sa Shopee na talaga namang pagkakaguluhan na naman ng mga bata-batuta dito sa amin. So, if you like yung mga ganitong paninda, pwede kong ilagay yung shop na pinagbilhan ko ng mga ito. And Add to cart na rin kayo para naman sa ganon is meron kayong mga panindang ganito sa inyong tindahan. So muli, ito si Mama Ethz na nagpapasalamat sa inyong laging panonood at suporta. So hanggang dito na lang. Bye-bye guys. Happy selling everyone!